Magandang araw sa iyo. Okay, etong material na binigay mo sa amin, ang Legacy of a God-Centered Vision. Alam mo, habang binabasa ko to, parang, parang nag-iimbestiga tayo. Ang tanong, bakit ang daming magagandang ideya, um, organisasyon, na parang kasamang namamatay pag nawala na yung founder? Ano ba talaga ang pumapatay sa isang bisyon?
Isang napakagandang tanong. At ang misyon natin sa pagsisidik na ito ay hindi lang isummarize to, kundi subukang i-decode, based dito, kung ano yung sekreto ng mga ideyang hindi namamatay. Para siyang immortality formula ng isang misyon. Para sa iyo na nagpadala nito at sa lahat ng nakikinig na gustong bumuo ng isang bagay na mas magtatagal pa sa kanila, susubukan natin himayin to.
Sige, simulan natin sa sinasabi niyang punot dulo ng problema. Sabi rito, maraming kilusan ang namamatay kasi yung bisyon masyadong nakasentro sa isang tao.
Sa isang tao, oo.
Kapag nawala yung tao, ayun, wala na rin yung apoy. Inihahambing niya yan sa, um, sa mga kwento sa Biblia tulad ni Moses na sinadya niyang ihanda si Joshua. So hindi pala to aksidente. May formula talaga.
Tama. Ang tawag mismo ng material diyan ay bisyon na walang succession. At yan daw yung pinakamarupok na klase ng bisyon. So, ano raw ang solusyon? Ang nilalatag niya ay hindi lang basta succession plan.
Hindi lang yon.
Higit pa roon, isang God-centered vision. Isang bisyon, kumbaga, na nakasentro sa Diyos.
Okay, teka, dito ako unang napatigil. Kasi ang dali-daling sabihin na God's vision ang isang bagay, lalo na kung gusto mong walang kumontra sa'yo, di ba?
Oo, parang yan yung ultimate trump card.
Yun nga. So, may binigay bang safeguard yung source? Paano mo malalaman kung tunay na galing sa Diyos ang isang vision o baka, baka galing lang sa sarili nating ego?
Napakagandang tanong niyan at oo, nilinaw niya yan, yung susi raw ay nasa isang salita. Natutuklasan, hindi iniimbento.
Ah, natutuklasan.
Oo, ang bisyon na galing sa Diyos, hindi raw yan resulta ng isang um, brainstorming session. Yung tipong, ano kayang magandang gawin? Tapos hihingan natin ng basbas. Baliktad daw. Ito ay isang bagay na ipinapakita sa atin. Yung mga halimbawa niya, perfecto eh.
Sige, ano yon?
Si Abraham, hindi niya pinangarap na maging ama ng mga bansa, ipinangako yon sa kanya. Si Moses, hindi niya ginustong harapin yung Pharaoh, tinawag siya mula sa isang nagliliyab na puno. Ang bisyon ay ibinigay sa kanila. So yung safeguard, ika nga, ay yung pag-aalis mo ng sarili mo sa sentro at pagtatanong ng ano ang ginagawa ng Diyos at paano ako makikiisa roon.
Okay, gets ko. So, pag nahanap mo na yung bisyon na yon, Paano mo naman masisigurong matibay ito na hindi lang siya isang magandang pakiramdam, sabi mo kanina, maraming bisyon, ang marupok? Ano ang itsura ng isang matibay?
Ito yung isa sa mga paborito kong bahagi. Binigyan niya tayo ng parang checklist o isang diagnostic tool para malaman kung ang isang bisyon ay ah, may pulso pa o patay na. Tinawag niya itong anatomya ng isang nagtatagal na bisyon at may apat na katangian daw. Hindi raw to basta slogan sa pader.
Isang checklist, gusto ko yan. Sige, ano ang una?
Una, dapat ito ay clarity o malinaw. Hindi lang malinaw sa kung anong gagawin, kundi malinaw sa pananaw ng Diyos. At sinasabi rito, itong kalinawan na to, hindi produkto ng market research.
Hindi galing sa survey.
Hindi. Galing daw sa panalangin at pag-aaral ng kasulatan.
Ah, so yung kalinawan, para siyang internal compass. Kaya pala yung halimbawa niya kay Pablo sobrang powerful. Malinaw sa kanyang misyon, magpatotoo sa ebanghelyo. Kaya kahit saan siya dalhin ng sitwasyon, kulungan, bagyo, pag-uusig, alam niya kung saan yung north niya. Hindi siya nalito.
Eksakto. At yung pangalawa, ang bisyon ay dapat compelling o nakapanghihikayat.
Nakapanghikayat.
Ibig sabihin, hindi lang siya naiintindihan ng isip, pinagniningas niya ang puso. May magnetic pull siya na humihila sa mga tao para sumama, hindi dahil inuutusan sila, kundi dahil gusto talaga nila. Ang ginamit na example ay si Nehemia.
Ah, oo, yung pagtatayo muli ng pader ng Jerusalem. Gusto ko yung kwentong yun. Hindi siya nagutos, di ba?
Hindi.
Inilarawan lang niya yung katotohanan, yung kahiyaan ng sira nilang pader, at ipinakita yung isang posibleng kinabukasan. At ang reaksyon ng mga tao, sila mismo yung nagsabi, "Tara, simulan na natin ang pagtatayo." Hindi siya namilit. Yung vision mismo ang nag-recruit.
Yan mismo yung punto. Pangatlo, dapat itong concrete o konkreto. Dito raw bumabagsak ang maraming pangarap. Magandang pakinggan pero hindi maisasagawa. Sabi sa source, ang tunay na bisyon ay tulay mula pangarap patungong katotohanan.
May practical steps.
Oo. At ang halimbawa niya, nakakagulat, yung tabernakulo sa Exodus. Iisipin mo, isang banal na bisyon, dapat engrande at malabo. Pero dito, ang Diyos parang isang metikulosong arkitekto. Nagbigay ng eksaktong sukat, materyales, disenyo. Ipinapakita nito ng isang God-given vision ay may kasamang practical blueprint.
Okay, at yung pang-apat?
Ang panghuli sa checklist, dapat ito ay comprehensive o komprehensibo. Ang ibig sabihin, sinasaklaw nito ang buong payo ng Diyos. Iniiwasan nito yung ah, tunnel vision. Halimbawa, yung tinatawag sa material na false dichotomy, yung maling pagpipilian sa pagitan ng pag-aalaga sa kaluluwa, ebanghelismo, at pag-aalaga sa katawan, social service.
Ah, so hindi namimili.
Hindi namimili.
Ang isang komprehensibong bisyon, nakikita niya na pareho yang mahalaga sa puso ng Diyos.
Okay, I get it. Meron na tayong malinaw, nakahikayat, konkreto, at komprehensibong vision. Perfect. Pero heto, aaminin ko, kung ako yung leader na nakatuklas niyan, parang, parang ang hirap bitawan, 'di ba? Parang anak mo na yan. Paano mo sisimulang ipasa ang isang bagay na ganong ka-personal sa'yo nang hindi ito namamatay pag-alis mo?
Pero radical. Ang susi ay nasa sadyang pagpaparami, multiplication, hindi lang sa pagpapanatili, maintenance.
Ah, okay. Anong pagkakaiba?
Maraming leader magaling mag-maintain. Magaling silang pamahalaan kung anong meron na. Pero iilan lang yung sadyang nag-iisip, paano ko ito pararamihin para sa susunod na henerasyon? At para ipakita kung paano, nagbigay yung source mo ng tatlong napakalinaw na modelo mula sa Biblia.
Sige. Yung una, sina Moses at Joshua. Ito yung classic, di ba? Pero ang gusto ko sa paliwanag dito, hindi pala ito isang event lang. Isa itong mahabang on-the-job training.
Isang apprenticeship.
Tama, hindi classroom training. Nakita ni Joshua lahat. Mula sa himala sa Red Sea hanggang sa pagrereklamo ng mga tao, nandoon siya sa tabi ni Moses.
At may isang critical na detalye dyan. Ang paglilipat ng otoridad ginawang pampubliko at sinadya. Ipinatong ni Moses yung kamay niya kay Joshua sa paningin ng buong kapulungan.
Hindi sikreto.
Hindi. Bakit yun mahalaga? Para maiwasan ang anumang succession crisis. Malinaw sa lahat, ito ang susunod. Ang bisyon ay magpapatuloy sa kanya. Walang duda.
Okay, so yung Moses-Joshua model, very practical, hands-on. Pero hindi lahat ng pamana ay tungkol lang sa skills, di ba? Paano naman yung puso o yung espiritu ng misyon? Dito na yata papasok yung ikalawang modelo, sina Elijah at Elisha.
Eksakto. Kung ang Moses-Joshua ay tungkol sa pagpasa ng tungkulin, itong Elijah-Elisha tungkol to sa pagpasa ng mantle o balabal. Ipinapakita nito yung espiritual na dimensyon. Pansinin mo yung hiningi ni Elisha.
Ano nga ulit yon?
Hiningi niya ay dobleng bahagi ng espiritu ni Elijah. Pagkilala ito na yung gawain higit pa sa kakayahan ng tao, kailangan nito ng espiritual na kapangyarihan para magpatuloy. Ito yung pagpasa ng espiritual na otoridad, hindi lang job description.
Wow! At yung pangatlong modelo, na sinasabi ng source na marahil ang pinaka-applicable sa atin ngayon, sina Paul at Timothy. Ang tawag dito, modelo ng isang spiritual father.
Ito ang pinaka-relational sa lahat.
Hindi lang boss si Paul kay Timothy. Inampun niya ito sa misyon. Namuhunan siya ng oras, tinuruan siya, naging modelo, at ang pinakamahalaga, pinakawalan niya si Timothy para mamuno.
Ah, yung pagpapakawala.
At may isang bilin si Paul na talagang binigyang diin sa source, galing sa two Timothy two point two. At ang mga bagay na narinig mo sa akin, ipagkatiwala mo sa mga taong tapat na may kakayahang magturo naman sa iba.
Wow, teka. Apat na henerasyon sa isang talata. Si Paul, tapos si Timothy, tapos yung mga taong tapat, at yung iba pa na tuturuan nila. Hindi ito basta pagpasa ng sulo mula sa isang tao papunta sa isa.
Hindi.
Ito ay pagturo kung paano gumawa ng sulo para lahat sila may daladalang apoy. Malinaw na diskarte para sa pagpaparami.
Maganda lahat ng modelong yan, pero paano natin to gagawin ngayon? Dito nagiging very practical yung source mo at nagbigay din siya ng dalawang malaking babala, mga panganib na dapat iwasan.
Oh, the two classic traps. Sige, ano yung una?
Yung una ay centralization o sentralisasyon. Ito yung nagiging aking bisyon. Ang leader ay nagiging single point of failure. Siya lang ang may alam, siya lang ang nagdedesisyon. Kapag nawala siya, guguho lahat.
Nakakatakot yan.
At yung pangalawa ay stagnation o pagkalamig. Ito yung mas tuso. Ito yung napagkakamalan mo na ang pamamaraan bilang ang mismong misyon. Naipit ka sa linyang, ganito na kasi natin ito laging ginagawa.
Ah, yung tradisyon over mission.
Yun, ang ginamit na halimbawa ay ang mga Pariseyo. Naging mas mahalaga sa kanila ang kanilang mga tradisyon kaysa sa tunay na layunin sa likod ng mga ito. Parang yung mapa, naging mas importante kaysa sa lugar na pupuntahan.
Okay, at para labanan niyang mga yan, may isang napakakongkretong suhestyon yung source, isang ninety-day mentoring cycle. Teka, yung ninety-day mentoring cycle, parang napaka-structured niyan. Hindi ba yan masyadong corporate para sa isang bagay na kasing organiko ng pagpasa ng vision?
Isang lehitimong pag-aalala. At sinagot yan ng source. Ang focus daw ay dapat sa nilalaman ng cycle, hindi lang sa estruktura. Ang estruktura ay scaffold lang, hindi kulungan. Ang mahalaga ay kung ano ang pinag-uusapan sa loob ng ninety araw na yon.
At ano yun?
Hinati niya sa tatlong yugto. Una, hindi kaagad skills training. Ang unang yugto ay isang malalim na pagsisid sa bakit. Ang teolohiya, ang kasaysayan, ang puso sa likod ng bisyon. Pinapatibay muna ang pundasyon.
So hindi kaagad how to.
Hindi pa.
Pagkatapos lang ng bakit, papasok ang paano. Ito na ang mga kasanayan, ang mga estratehiya, ang practicals. At ang huling yugto, at marahil ang pinakamahalaga, ay ang pagbibigay kapangyarihan at pagpapakawala.
Yung pagbitaw.
Dito na nagbibigay ng tunay na responsibilidad at tiwala sa susunod na leader. Kaya hindi siya R H R program. Isa siyang sinadyang paglalakbay mula sa puso patungo sa kamay at sa wakas sa pagbibitaw.
So pagkatapos ng lahat ng ito, parang binabago ng material mo ang buong scorecard ng tagumpay. Hindi na to tungkol sa kung gaano kalaki ang followers mo o ang budget mo habang ikaw ang nakaupo?
Tumpak, ang tunay na tagumpay, ayon dito, may tatlong bahagi. Una, ang katapatan mo sa vision. Pangalawa, yung pagbibigay mo ng kapangyarihan sa iba. At pangatlo, yung pagtatanim ng vision sa kultura ng grupo para mabuhay ito kahit wala ka na. May isang magandang image na ginamit eh. Paglipat mula sa pagiging performer patungo sa pagiging hardinero.
Performer versus hardinero. Elaborate mo pa yan.
Ang performer, kailangan niya ng entablado at palakpak ngayon. Ang sukatan niya ay yung resulta na nakikita habang nasa spotlight siya. Pero ang hardinero, nag-aararo siya ng lupa, nagtatanim, nagdidilig. Ang trabaho niya ay hindi para sa palakpak ngayon,
Kundi para sa ani sa hinaharap.
kundi para sa isang ani na maaaring hindi na niya makita. Inahanda niya ang hardin para sa mga susunod na mag-aani. Yan ang legacy.
Ang ganda niyan! At para hindi lang ito manatiling magandang ideya, may iniwan yung source na isang napaka-practical na ehersisyo. Pwedeng gawin kahit bukas. Ito yung empty chair exercise.
Oo, ang ehersisyo ng bakanteng upuan. Ang mungkahi, simple lang. Sa mga susunod mong meeting, lalo na kapag gagawa kayo ng mahalagang desisyon, maglagay ka ng isang bakanteng silya sa kwarto.
Isang literal na silya?
Oo, at isipin ninyo na ang silyang yan ay kumakatawan sa susunod na henerasyon, sa leader na papalit sa'yo balang araw.
At bago kayo magdesisyon, tanungin niyo yung bakanteng silya. Paano makakaapekto sa'yo ang desisyong gagawin namin ngayon? Mas magiging madali ba o mahirap para sa'yo na ipagpatuloy ang misyon dahil dito? Grabe, binabago niya yung pananaw, hindi na lang ano ang pinakamadali para sa atin ngayon,
Kundi, ano ang pinakamabuti para sa vision sa darating na mga taon? At yan marahil ang pinaka-essential ng lahat ng ito. Ang pag-iwan ng isang pamana ay isang sadyang desisyon na ginagawa araw-araw, sa bawat pagpupulong, sa bawat pagtuturo. Isang desisyon na laging isinasaalang-alang ang taong hindi pa natin nakikita na uupo balang araw sa silyang inihahanda natin para sa kanya.